Muling isinulat ng Los Angeles Dodgers ang kasaysayan matapos masungkit ang back-to-back World Series title matapos talunin ang Toronto Blue Jays sa isang dikdikang Game 7 series. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Nakamit ng Los Angeles Dodgers ang kampeonato sa World Series matapos talunin ang Toronto Blue Jays sa score na 5-4 sa extra innings ng Game 7 nitong linggo ng umaga upang maging unang koponan sa loob ng 25 years na nagawang mag-back-to-back sa Major League Baseball. Nahaharap na sa eliminasyon, naitabla ng Dodgers ang laban sa ikasyam na inning nang kumonekta si Miguel Rojas ng game-tying home run. Sa ika-11th inning, tuluyang nakuha ng Dodgers ang abante matapos magpasabog si Will Smith ng solo homer laban kay Shane Bieber. Sinubukan pang bumawi ng Blue Jays na naghahangad ng unang titulo sa loob ng 32 years, ngunit natigil ang kanilang pag-asa matapos mag-ground out si Alejandro Kirk sa double play na nagtapos sa laro at nagbigay ng kampeonato sa Dodgers. Itinanghal na most valuable player ng serye ang Japanese pitcher na si Yoshinobu Yamamoto matapos magpakita ng matatag na performance sa magkakasunod na laro. Si Yamamoto ang nagligtas sa Dodgers sa Game 6 at muling bumida sa Game 7 sa pamamagitan ng pag-pitch ng 2 2/3 innings na walang pinayagang run. Sa kabuuan ng World Series, nagtala siya ng 1.02 ERA, 15 strikeouts, 10 hits at 2 walks sa 17 2/3 innings. Ipinahayag ni Yamamoto ang kanyang labis na kasiyahan sa tagumpay at inialay ang panalo sa kanyang mga kasamahan sa koponan na anya ay nagpakita ng matinding determinasyon sa buong serye. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.